Yan guys, oh, daming biyaya ng dagat, oh. Oh. Ang planggana sa isang balde, oh. Sino nakakilala ng isda nito guys? Oh, ganyan siya, oh. Parang dilis, tawag di sa amin guno. Yan, sariwang sariwa, oh. Dami. Oh. O yan, sinong gusto, libre lang. Kung anong yung gusto nito, punta lang dito. Tapos mayroon pa tayong pusit. Mayroon pa tayong kalimasag. Hmm. Yan. Walang tinik. Oh, sauce. Lami. Hmm. Kasag. Taba nito guys, oh. Kita mo naman yung ano niya, oh. Oh. Babae. Kataba. Ay. Hmm. Ano, Miming? Gusto mo? Ubos na? Ah. Sarap na sarap si Miming sa isda, oh. May meron dito isang ito. Guys, malaki. Ano ba yun? Baka makatinik eh. Ito. Ayan, guys. Buhay pa, oh. Huminga pa, oh. Hmm. Laking ito. Baka sabihin nyo, galing ilog yan, ha. Ayan, oh. Dagat yan. Ayan guys, oh. Ayan, buhay pa, oh. Hmm. Sarap na isda ito guys. Taba. Hmm. Buhay pa siya eh. Hmm. Laki, parang hito sa ilog, oh. Hmm. Laki. Ah. Muning, oh. Sarap ng kain ni Muning.
Kain natin, hanap tayo ng ito guys, so yung malapit dito yan, gusto guys kayo, oh. Punta lang kayo dito, eh, libre na lang to. Pamigay lang natin. Oh, ayan, oh. Sarap nito kusido. May kalamansi, tapos may siling green. Ayan. Dami nating biyaya ngayon. Mm-hmm. Niming, kaya pa. Oh, kaya pa. Banat. And thank you for, thank you for watching guys.